Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron tayong paliliparin mga kamatik. Ang lakas ng hangin. Siguradong lilipad na to dahil sa malakas hangin mga kamatik. Ang paliparin natin mga kamatik, Philippines flag. Nilagyan ko na rin siyang patunog. Kaya lang sako lang mga kamatik. Ngayon susubukan ko siya. Napaliparin ngayon mga kamatik. Dahil ngayon lang yung pagkakataon na napakalakas ng hangin.
Pagawa ka ng ano? Baso-baso maliit.
Hmm, hindi pa. Yung mga kamatik, susubukan na natin mga kamatik para makita natin kung itong ano ko may diferensya o wala mga kamatik. Kung ito ba iikot, sana hindi umikot. Mapalipad na ng maayos mga kamatik. Five diamond mga kamatik, sariling design ni Duka Matik mga kamatik. Masusubukan na natin. Ito mga kamatik, hindi ako nilalagay yung ano, patunog mga kamatik. Para hindi na mahirapan mga kamatik yun. Mukhang gusto na lumipad mga kamatik. Sige, paliliparin ko na. Yo mga kamatik, lumipad na yung ating gurion na bagong disenyo mga kamatik. Napakabigat pala mga kamatik.
Ay!
Hindi mo hinatak. Yo mga kamatik, sumabit. Hindi kinaya ng bata. Nabitawan. Kaya nandito kami ngayon. Medyo aayusin mga kamatik.
Dahil sa hindi kinaya mga kamatik, ayusin namin mga kamatik, bumagsak. Nabitawan ng bata mga kamatik. Paliliparin ko, ako naman nahahawak mga kamatik. Di ko na videoan ng maganda-gandang video mga kamatik. Napunta sa ilog mga kamatik. May banana pa. Yun! Yeah! Ay. Likid mo. Yo mga kamatik, panibagong sabit na naman mga kamatik. So sobrang lakas ng hangin talaga nabibitawan.
Tingin.
Hindi kinaya, sumabit sa ano, saging mga kamatik.
Sumabit kaya doon. Ayan na, ayan na. Talagang, Ay, gagi pa nga. Talagang di kinaya.
Mabigat talaga, mabigat.
Ang bigat to. Akyatin kaya yan, kaya ano. Balat ng kalabaw to.
Ngayon mga kamatik po, hatakin na lang natin mga kamatik. Di natin pwede akyatin itong ano, saging.
Huwag yung ilain.
Mataas.
Hindi ko nga ilain. Butas. Tara, tulungan natin si Kuya Duka.
Yo mga kamatik,
Bakit mo?
hanggang dito na lang mga kamatik. Sumabit yung saringgola natin mga kamatik. Sobrang lakas ng hangin, di kinaya. Salamat mga kamatik.
Nagabot din na gano'n.
Lakas ng hangin. Hanggang dito na lang mga kamatik. Sobrang lakas ng hangin, di kinaya ng ating saringgola mga kamatik. Hindi ko rin, di rin nahawakan. Salamat mga kamatik.
Drip, di ko sukat akalay na makakatawid.
Yo mga kamatik, lumipad na yung ating guryon mga kamatik sa wakas. Kaya ito mga bata humahawak.
Ganun na talaga ang outside mafia.
Ayan.
Habang naka...
Sobrang taas mga kamatik.
Kakoy, nadala na yung kamay.
Ito na yung pangatlong hagis natin mga kamatik, lumipad na rin sa taas. Eh, hindi lang mahawakan nila.
Parang ang lagkit. Balat ng kalabaw eh. Parang di daw ito balat ng kalabaw. Dito.
Uh, lima, lima sila humahawak kasi sobrang bigat mga kamatik.
Kaya ganun ganun mga.
Init.
Uy!
Nathan! Gagi! Wala na, uy, gagi!
Hmm. Wala na ako eh. Di mo ba alam, dati ako saranggola?
Ay, gago. Saranggolero. Tumalon ka kaya ulit sa may ano, building.
So parang truck ko tuloy no.
Sabi-sabi. Uy, bitawan mo nga para lu- Wala kita.
Tangina to ni Jeffrey, bibi daw pa eh.
Sige, usap kayo, usap kayo. Gagi, umiikot.
Yung mga kamatik, nabitawan na naman ng mga bata mga kamatik. Ito pupuntahan ko, muntik na mahulog sa ilog mga kamatik. Hindi kinakaya mga kamatik, bibidyo ako pa sana, bigla na lang na ano, nabitawan na naman. Sobrang lakas ng hangin mga kamatik, talagang hindi kinaya. Yan mga kamatik, nahulog mga kamatik. Andito mga kamatik, nahulog siya mga kamatik. Ito, nabitawan mga kamatik, na kahit papano nakuha pa rin natin mga kamatik. Pangatlo mga kamatik. Pang-apat, di muna natin niya ano, ha, paliliparin. Medyo nasosobra sa hangin mga kamatik.
Ay, tali kuya.
Ay, huwag mong hatakin. Sabi mo, hata, bitawan mo na, hahatak lang yun. Yun, nakuha natin mga kamatik. Pang-apat. Pang-apat na nabitawan. Hindi muna natin paliliparin. Talagang napakalakas ng hangin mga kamatik.
Hoy! Atake niyo yung tali!
Yo mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Salamat mga matik. Pakalmay natin ang hangin mga matik. Salamat.